One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na to. Ang bilis ng araw, no? Nasa adjust na tayo ng Enero, parang kailan lang nagdiriwang tayo ng New Year ngayon. Eto, papunta na tayo sa malapit na ng kalahati ng buwan ng Enero. Diyos ko, kamusta naman? At eto, sabi ko nga sa Friday na excite yung mga bata kasi nga Children's Day namin. Tapos, syempre, makakatanggap sila ng maraming madaming regalo. At thanks God naman, maraming nag-donate do sa school namin kasi eight hundred plus yung estudyante namin. So, kailangan talaga lahat sila mabigyan. So, ayun. So, nagsolicit kami. Tapos, ako din nagbigay din sa kanila. Tapos, ayun. Ah, kanina, rumampa kami ni P E teacher para mangolekta nga ng mga donasyon sa iba't ibang kumpanya na malapit doon sa eskwelahan namin. Kasi, as long mas marami, mas maganda. Sabi nga nila sa akin, Teacher Sam, baka naman pwede ka pa bumili ng donut. Sabi ko, oh, sige, okay pa naman, kaya pa naman. Ayun, kaya masaya ang mga bata sa darating ng Friday at excited sila. Tapos syempre, magsho-show din sila. Is ang pinoproblema ko pa nga kung anong costume ang susuotin namin kasi kailangan din ng costume. Ganon. At eto pa, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin para sa unang chika. Ang ating pambato sa Reina Hispana na si Michelle Arceo ay rumampa na. <laughs> So, yun. So, lumipad na siya patungo doon sa competition niya. At talaga namang masasabi ko na excited siya. Ang tanong na nakakadami, tingin mo ba, Mama Sam, mapantayan niya kaya si Michelle Dee sa kanyang laban dito sa Reina Hispanoamericana? Hmm. Bakit naman si Michelle Dee? Si Michelle Dee sa Miss Universe. Etong si Michelle Arceo dito naman sa Reina Hispanoamericana. Ah, okay. Kasi, di ba last time na lumaban sa international pageant ay si Michelle Dee. At ito na nga, ikinukumpara siya sa ganap na gagawin niya dito sa Reina Hispanoamericana. Kasi di ba si Michelle Dee lumaban ng Miss Universe. So ngayon, syempre, yung standard ba ng pagka-Pilipina, ng kumbaga paano ipiniresent ni Michelle Dee ang kanyang sarili sa Miss Universe. So syempre, Tulad din yung mga ibang kandidata natin. To be honest, ah, hindi ko pwedeng sabihin na dapat ikumpara kasi iba yung Reina Hispanoamericana, iba yung Miss Universe. Pero syempre malaking hamon pa din sa pambato natin dahil puro Latinas ang kakalabanin niya dito, di ba? So ako para sa akin, kay Michelle Arceo, naniniwala naman ako na prepared na prepared siya at nakita naman natin yung pagiging excitement niya na parang talagang gusto niya nang iuwi ang corona sa atin. <laughs> Ngayon pa lang, ramdam mo na. But good luck and wish all the best para kay Michelle Arceo, di ba? So, syempre, ibang istorya to at ibang ganap to at ibang eksena ang ipapakita, syempre, ni Michelle Arceo dito sa competition ng Reina Hispanoamericana dos mil twenty-four. O, di ba? So, I'm so excited na makuha niya ang corona dyan. And I wish all the best para sa kanya, di ba? So, good luck lang ang talagang pabaon natin. At eto naman ang sumunod na chika, Mama Sam. Ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Indonesia na talaga naman, oh my God, nangunguna pa sa listahan ng mga prediction ngayon? Hayaan mo lang siya manguna sa listahan. Hindi naman siya sure na ang mananalo dyan. To be honest, yung nakita ko yung mukha niya kanina, sabi ko in fairness sa Indonesian ha, ang galing nila mag-transformation talaga ng kandidata nila. Kung ano ang hinihingi ng pageant, ayun yung ibibigay nila. Talagang si girl talaga super paggawa para lang matawag talaga ng mukha siyang Latina. Nakita ninyo yung format ng hair, di ba? Yung tangos ng ilong, yung laki ng boobs, talaga naman masasabi ko, pumapantay talaga sa pagiging Latina. Pati yung makeup niya talaga, pak na pak, pang Latinas. Pero syempre, hindi lang naman dito nasusukat yon para masabi na, wow, ang ganda-ganda ni ate. Eh, Diyos ko, parang ayaw na nga niya nang gumalaw. Nakita niyo ba yung ibang video na parang ando doon sila sa airport na, na parang na-stroke na si ate na hindi na siya gumagalaw na ganon. Kumbaga para sa akin, ah, pamarara, pamamaraan to ng Indonesia para syempre masungkit nila ang corona dito sa Reina Hispanoamericana. So syempre kailangan magpapansin si ate, di ba? Kaya naman yung makeup niya, pak na pak. Pero syempre huwag tayo mabulag dun sa mga nakikita natin. Kumbaga magkaalaman talaga sa performance level yan, di ba? At dyan nga sa prediction, nanguna man siya, eh hindi naman yung kung sino man yung gumawa niya ng judges. Kumbaga, kailangan din patunayan talaga ni Miss Indonesia sa Reina Hispanoamericana Organization kung gaano siya kagaling pagdating dito sa competition na to, di ba? At diyan magkakaalaman. So, kung ano man yung makahinatnan nila dyan, ngayon pa lang, congratulations, di ba? <laughs> So, yan. So, mukha siyang Barbie, no? Taray ng makeup ni ate. So, I love it. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam Gabby Basiano, mukha bang magbabalik sa beauty pageant?
Ay, to be honest ako ha, gusto ko pang lumaban ito si Gabby Basiano, pero hindi ko lang alam kung saan pa siya lalaban. So, kung may Miss Grand, pwede ba siya sa Miss Grand? I think okay naman. Basta baguhin lang yung atake niya kasi yung ganda nandoon eh. Maganda si ano, si tawag dito, Gabby Basiano. At saka yung mga pa-eksena neto, mga pasabog neto, kailangan lang talaga well-prepared siya. Yung tipong alam mong palaban. So, akto yung mga beauty na alam mo ang sarap i-develop. Tapos ilaban mo sa pageant, bongga yan. So, kung lalaban siya ng Miss Grand, I think ano, kailangan lang talaga ng bagong experiment para sa kanya, bagong transformation. Kasi medyo mahinhin kasi to si Gabby. So, ang gusto ko yung tipong palaban talaga yung datingan. But I'm so excited kasi matangkad, sexy, and then nakikita naman natin kung paano naman yung mga ganap niya, di ba? Talagang pasabog din. Kailangan lang mapag-aralan yung bawat details, di ba? Ng competition, kung saan man siya sasali. Saka syempre mahalaga yung transformation talaga na, alam mo yun, from mahinhin, bigla ka magugulat na pak, bigla siyang manliligwak, di ba? So, abangan natin siya. At tignan natin kung saan siya sasali ngayong taon na to dito sa beauty pageant. O, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Krishnah Gravidez, handa na nga ba para sa kanyang laban sa Miss Charm? Ang Miss Charm ay sa susunod na buwan, di ba? So, expected natin itong end of the month ay sasalang na to si Krishnah Gravidez sa laban niya sa Miss Charm. I'm so excited for her kasi 'di ba kung titingnan mo si Krishnah, ngayon parang talagang handang-handa na. Kaya lang, na-miss ko yung Krishnah noon na laging may pasabog, may pa-eksena. Ngayon kasi parang nananahimik ang lola mo. But, tulad nga na sinabi ko, walang urungan. Talagang lalaban to ng bonggang-bongga. Promise. So, naniniwala ako na si Krishnah Gravidez ay gagawa ng magandang eksena sa Miss Charm twenty twenty-four. Do you agree, guys? Kasi ako, yes! Nakikita ko na talagang magpapasabog to ng bonggang-bongga dito sa competition. So, abangan natin yan. So, sa ngayon, wala pa siyang masyadong paandar. Pero sa mga susunod na araw, magugulat ka na lang, bigla na lang yan mangangagat ng bonggang-bongga. Diba? At para sa sumunod na chika, Mama Sam, Chantal Smith, napapabalita na ilalaban daw ng Miss Grand kapag nakuha daw ng Empire ang kanilang ano, pagiging national director ng Miss Grand. Alam nyo, sa totoo lang, <clears throat> ako ha, may nagtatanong kasi sa akin, Mama Sam, tingin mo sino ba yung better na ipadala sa Miss Grand? Si Chantal or si uh, C J Apiasa? Performance level, talagang walang question kay C J. Parang I love C J na sumalang sa Miss Grand kasi yung mga eksena neto, the way kung paano maglakad, paano umeksena ng bonggang-bongga. But nakakatakot kasi syempre, Baka masayang, di ba? And then, kung sa kanilang dalawa ni Chantal, yung beauty kasi ni Chantal medyo may pagkakaiba eh. At yung kasexihan ni Chantal talagang sexy. Kaya lang, ang nakakaano lang kay Chantal, kailangan din talaga niyang i-training na pang Miss Grand yung atake. Maganda naman yung pasarela niya, sexy yung body, plus uh, siguro yung styling niya medyo baguhin lang konti, papalo to ng todo-todo eh. But I love C J Apiaza. So parang ang naramdaman ko, kaya naglabas sila ng pasarela na walk nung nakaraan, kahapon ba? So parang naramdaman ko, ah, mukhang nagpaparamdam si C J. Kung totoo man na lilipat nga ang Miss Grand Philippines dito sa Empire o sa The Philippines, I think, oo, tamang lang na pwede nilang kunin din si C J Apiaza para mailaban nila sa international pageant. At ito nga ang dapat niyang labanan, ang Miss Grand International. Kasi parang kung kay ano nga, di ba, uh, Pauline Amelinckx, parang hindi naman natin inaasahan na bigla na lang dumating o lumapit sa kanya ang supranational talaga, di ba? So, pwede din naman kay C J Apiaza. So, I'm so excited. But kung si Chantal yung papadala nila, interesting din kasi siguro mas maganda gumawa talaga sila ng pasabog kay Chantal, di ba? Wag lang nila ipadala ng ganyan lang. Dapat may pa-eksena talaga. Yung nakikita mo na talagang biglang pak, manggugulat talaga ng bonggang-bongga, di ba? At malaman natin kung siya nga ba ang ipapadala sa Miss Grand Philippines, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, wala ng urungan, Ahtisa Manalo, handang-handa na para sa Miss Universe Philippines. Yes, sunod-sunod na nga yung mga pasabog ni Ahtisa Manalo sa social media, di ba? Nung nakaraang buwan, naglabas siya ng pasabog. So ngayon naman, naglabas na naman siya ng pasabog. Alam mo yung tititigan ko si, ano, si, si, uh, si Ahtisa Manalo. Talagang nakikita ko sa kanya, mukha siyang Virgin Mary, no? Sobrang ganda ng mukha. And then, nakaka-excite kasi syempre pag nilaban to sa Miss Universe Philippines, oh my God, parang sana siya talaga makasungkit ng corona kasi yung beauty na meron siya parang kakaiba. Sana wag masayang ang isang Ahtisa Manalo, no? Sa pagsalang niya dito ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Grabe, ang diyosa-diyosa nung dating. Yung alam mo yun yung tipong nangangabog talaga yung beauty. Na kahit pang wala pa siyang sinasabi, nakatingin pa lang siya, talagang kita mo talaga, pak, winner, di ba? So, iba talaga yung vibes din ni Ahtisa Manalo eh. So, I think it's a perfect time na talaga na lumaban talaga siya sa Miss Universe Philippines. And then, I'm so excited kasi gusto ko malaman kung siya nga ba ang susunod nating Miss Universe Philippines. May mga naglalabasan nga na uurong daw to si Ahtisa Manalo. Pero sabi ni Ahtisa Manalo, wala nang urungan, <laughs> di ba? So, yun yung abangan natin kung siya nga ang isa sa mga magiging officially candidates na Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Are you excited for her? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. At hindi na ako makapaghintay. Diba? Kasi, syempre, Ahtisa Manalo yan, nakakaloka. <laughs> So, yun yung abangan natin. And then, para naman sa Reina Hispanoamericana, ang sa survey, nangunguna nga dito si Indonesia. Sa free arrival pick ha, nangunguna dito si Indonesia, pumapangalawa si Peru na nagmamaganda din. Syempre, pangatlo si Philippines. And then, pang-apat si Venezuela, Dominican Republic, pan number six naman si Costa Rica, seven naman si Brazil, number eight naman si Puerto Rico, at number nine naman si Curacao. Syempre, pan number ten ay si Mexico. So, yan. So, sila yung mga maglalaban-laban sa Reina Hispanoamericana. Syempre, pag nag-arrive na yan dyan, free arrival lang naman to. Pero kasi pag nagkita-kita na yan at nagsama-sama, magkakaalaman kung sino nga ba ang lulutang. So, ako para sa akin yung pambato natin, ewan ko, iba yung vibes ko ngayon kay Michelle Arceo. Parang feeling ko kasi si Michelle Arceo isang valedictorian. Alam mo yon, isang summa cum laude na kandidata na alam yung ginagawa. Yung parang hindi siya basta-basta magpapatalo. Pinag-aralan niya yung kultura, kung ano yung meron, at kung ano ang mag, paano ba lumaban ng isang reyna Hispanoamericana. So talagang yon pinalano niya at pinag-aralan niya ng maigi. Pero syempre, iba pa rin talaga yung actual, di ba? So maganda lang kasi naghanda siya ng bonggang-bongga. And then malaman natin kung sino sa kanila ni Indonesia ang maiiwanan sa ere. Charot! So, yan. So, syempre, wish all the best sa kanilang lahat, di ba? So, yun, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang pagmamahal at suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!